Mamin ano kayo nga bagbagaan ay?
Wen, kagawad.
Maliwanag!
Wen, kagawad.
Po, sakto. Gininom naman dyan. <laughs> Mabudol ko man dagito yan. <laughs>
Tagay mo karambo.
Ante, batas-batas ito.
Wala, nagila.
Siya,
Batas ko.
Shot tayo mag-shot.
Ginom kayo manain? Mano nga rabiin nga nagadote agrekreklamo kanyayaw. Dagita mi lang nga ruprupa ti makitkita kon nga eh, irekreklamo na di barangay. Mamin ano kayo nga bagbagaan ay? Di kayo may lang nga maumuma nga mabagbagaan. Kada rabi, dati agtawag, kada aldaw, dagtawag di barangay hall. Tapos no sitayin kayo, laki la unggoy nga naka mulagat lata. No kasi nga ginom kayo, hanyo unay. No rabiin, pumanaw kayo, kasiyay.
Tagayan pa.
Gana alas diyes, alas diyes ah.
Tagayan pa.
Ito nga, si kayo malati may reklamo di barangay ay. Maparte ka kung siya. Tagay mo mo! Tagay mo! Di kayo lang mabayin. Uli-uli ah. Kanyan to nga aramidin na kaya marabrabian kayo alas onse ti rabi sa kayo opisina ah. Ha?
Un.
Wen, boss.
Ito nga.
Bini, bi na tanimal nga impelite. Agad base lang nga din ki.
Inala na pa jarak tayo.
Bitbitin na pa di may isang arak. Anya nga itinumin ti tatta.
Nyama tanga kagawad ay.
Agbawal-bawal gi.
Kawat.
Sana inala jarak tayo.
Matagtagarin ta buri-burto yung milat
Ala, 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 ayok ba ya?
Ay awan awan kagawad. Eh nagka nagsingpit ka ko nami.
Umuyo, di mangmangay.
Hmm.
Ah, nga.
Nyama ay jain. <laughs> Irimig nyo atan delikado.
Kagawad!
Delikado.
Na.
Kagawad!
Yan. Eh, pakakawad.
Kagawad!
Oh!
Alam natin eh!
Bagi mo na Rambo, hanggang ka man!
Itulod mo.